Malamang nga ay sa kontrata na ni Maine Mendoza at Alden Richards ang problema kung bakit hindi man sila makaamin ngayon. Kung tatandaan mo, si Maine Mendoza at Alden Richards na lamang ang natitira ngayon na love team. Simula noon, ang mga katambalan nila ngayon ay nagsiwala na at talagang malalaman mo na ito ay hindi totoo at ito lamang ay para sa mga proyekto na ginagawa nila dati. Kung matatandaan nyo, pagdating ng twenty fifteen ay hindi naman kilala si Maine Mendoza at Alden Richards, at ang mga patwitams ng iba't ibang mga love team ay kala mo ay totoo, ngunit hindi pa ito nabubunyag ng totoo sa publiko. Kung matatandaan nyo, mismong si Cristy Fermin ang umamin na hindi totoo ang relasyon nila Nadine Lustre. Kaya dyan mo palang malalaman na si Alden Richards at Maine Mendoza ang bumasag sa ganitong kalakaran. Kung matatandaan nyo, sinabi na rin ni Alden Richards sa publiko na kung ano ang nakikita nyo, ayun na rin talaga ang relasyon namin ni Maine Mendoza. Ngunit ang nakakapagtaka dito, ang ginagampanan nilang role sa kalye serye ay isang mag-asawa at nabuntis na nga si Maine Mendoza doon at nagpakasal. Ngayon, kung iisipin mo, bakit sinasabi ito ni Alden Richards dati pa lamang sa publiko kung hindi naman talaga yon ang nararamdaman at totoong estado ng kanilang relasyon? Mapapaisip ka talaga na si Alden Richards ay nagsasabi ng totoo sa simula pa lamang at kahit kailanman ay hindi maiintindihan ito ng mga bashers dahil makikitid ang kanilang mga ugali at talagang kahit anong gawin ni Alden Richards at Maine Mendoza na kabaitan ay hindi ito tumatalab sa kanila. Matagal na ngang bali-balita ito, ang tila paninira kay Maine Mendoza at Alden Richards. Lalong-lalo na ngayon nahayagan na ang paninira kay Alden Richards. Ito ay ng mga bashers ay sabihin na si Alden Richards daw ay kasal or nabuntis na ang kanyang leading lady, na alam naman natin na walang katotohanan. Ngunit bakit nga ba kumakalat ang mga ganitong balita kahit hindi totoo? Ito rin kasi ang pinaniniwalaan ng mga bashers at pinakakalat nang sa gayon ay magmukha itong totoo. Bagamat inamin na ni Alden ito ng maraming beses, hindi pa rin nawawala ang ingay na ganito. Kung matatandaan nyo ay diniretso na ni Alden Richards na hindi siya nanliligaw, hindi siya natulog sa bahay ni Kathryn Bernardo sa una nilang pagkikita noong birthday. Ngunit hindi ito pinaniwalaan ng mga bashers na gustong-gusto silang sirain. At pagdating ng mga ilang buwan ay sinabi naman na nanliligaw si Alden Richards sa kanyang leading lady. Ngunit hanggang ngayon ay nagtutuloy-tuloy pa rin ito kahit matagal nang idininay ni Alden Richards ang ganitong balita at lumabas na nga ang tila pagbubuntis ng kanyang leading lady at ang kanilang pagpapakasal na agaran na naman kagad idininay ni Alden Richards. Ngunit hanggang ngayon ay nababalita pa rin. Yan ang example ng talagang naninira lamang kay Alden Richards at Maine Mendoza ay talagang kahit anong gawin nila para sirain lamang, kahit idinay mismo ni Alden Richards at galing sa kanyang bibig na wala siyang karelasyon sa kanyang mga naging leading lady. Magandang balita ang pagiging pag-amin ni Maine Mendoza at Alden Richards na yan dahil makakatulong din yan sa kanilang karir at sa personal na buhay. Lalong-lalo na ngayon na napakaraming bashers ang tumutuligsa sa kanilang relasyon. Hindi mo talaga masasabi kung tama ang gagawin nila na hindi pag-amin sa publiko. Mas maganda kasi na aminin nila ito nang sa gayon ay merong matigil kahit kaunti man lang na mga bashers. Alam naman natin na kahit umamin si Maine Mendoza at Alden Richards ay hindi pa rin sila titigilan ng bashers dahil ang ultimate goal lang naman ng mga bashers nila ay sirain sila ang kanilang mga karir at isa pa dito, palitan sila sa kanilang trono. Lalong-lalo na si Alden Richards at Maine Mendoza na talagang alam naman natin na hanggang ngayon ay namagtag ang kanilang mga karir, kaya talagang pilit silang sisirain nito kahit ano pa ang gawin nila na maganda sa publiko. Kung ang pagtulong nga sa kapwa ay binabatikos pa, iyong pag-amin pa kaya? Kaya talagang walang ibang dapat gawin si Maine Mendoza at Alden Richards kung hindi sundin ang kanilang nilalaman ng puso. Lalong-lalo na ngayon, ang mga bashers na ito ay hindi tumitigil. Kaya dapat lang na hindi magpatalo si Maine Mendoza at Alden Richards sa mga ganitong taktika, lalong-lalo na ngayon. Ngunit ang dahilan dito ay selos ng mga KathNiel fans sa AlDub fans. Dahil hanggang ngayon ay napakatatag pa rin ni Maine Mendoza at Alden Richards at kahit kailanman ay hindi pa rin ito nabubuwag at sila pa lamang ang natitira sa lahat ng fandom na nagsimula dati pa lamang, kaya ganun na lang ang inggit nila, kaya't sinisira nila si Alden Richards at Maine Mendoza at ultimately nadadamay din si Kathryn Bernardo dahil hindi nila ito pinag-iisipan na pag sinira nila si Alden Richards ay madadamay din dito ang mga idolo nila na si Kathryn Bernardo at Daniel Padilla. Dahil kung alam lang nila ang talagang respeto ng mga publiko at lalong-lalo na ang mga artista. Ang nirerespeto nila dito ay si Alden Richards naman at saka si Maine Mendoza lamang. Kaya kung sisirain nila si Alden Richards at Maine Mendoza ay mag-goodbye na rin sila sa karir ni Daniel Padilla at Kathryn Bernardo. Nasa babae yan kasi masyadong showy ang babae na malaki ang gusto niya sa lalaki. Kaya okay lang sa kanya na malink sa lalaki na gusto naman niya. Pero walang katotohanan yon. Kaya mga KathDen, humanda kayo dahil walang katotohanan yan. At don't be so serious kasi kayo din ang masasaktan sa bandang huli. Talagang kung mapapansin ng buong AlDub Nation, ibang-iba na ngayon ang aura at ikinikilos ni Kathryn Bernardo. Neto nga lang fashion show na nakakalipas ay kitang-kita ang pagiging daring na ni Kathryn Bernardo. Kitang-kita sa mga photo na talagang nagbago na siya at talagang mga daring ang mga roles na ginagampanan ngayon. Kaya wag nang magtataka kung ito ay magawa sa pelikula ni Alden Richards at Kathryn Bernardo. Wag na kayo magtaka dahil ngayon ay wala na ngayong pumipigil kay Kathryn Bernardo na gawin ang gusto niya. Ngayon nga kasi ay napakaganda ng itinatakbo ng karir ni Alden Richards at Maine Mendoza. At pagdating naman kay Kathryn Bernardo at Daniel Padilla ay talagang bumabagsak dahil na rin siguro sa tibay ng relasyon nila dati at ganda ng takbo ng karir nila nung sila pa ay magkasintahan.
Huwag kalimutang mag-subscribe, comment at i-like ang video na ito. Thanks for watching!
I just need a way to keep me from going crazy. Now you need some time before you can call me baby. Before you let me in.